Magandang umaga po sa inyong lahat. Nasa gitna na tayo ng, ng, ng ating linggo at narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, October twenty-five, twenty twenty-three. Sa ating latest satellite images, makikita ho natin na patuloy ang pag-iral ng shear line at ito ho magdadala ng mga pag-ulan partikular na dito sa may silangang bahagi ho ng Northern and Central Luzon. Kaya posibleng medyo malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Aurora, Isabela, Cagayan at gayon din sa may Northern Quezon. Sa pag-iral naman ng Northeast Monsoon, ito yung hanging amihan, makararanas pa rin ng mga mahihinang pag-ulan partikular na dito sa may bahagi naman ng Northern Luzon. Samantala, mapapansin ho natin, merong mga kaulapan tayong namamataan dito sa may silangang bahagi ho sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Mga cloud cluster ito na sa ngayon ho, medyo maliit pa naman yung tsansa na maging bagyo, pero patuloy pa rin nating imo-monitor sa mga sunod na araw. Yung nalalabing bahagi ng ating bansa, Visayas at Mindanao, ay makararanas pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. So sa kabuuan ho, generally fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero wag pa rin ho kayo magugulat kung meron tayong mga localized rain showers and thunderstorms na pwede pa rin mangyari, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Yung iba't iba nating mga Regional Services Division, nagpapalabas ho tayo ng thunderstorm advisory, mga rainfall warning at mga heavy rainfall warning kung may mga namamataan po tayo. Kaya lagi pa rin tayong mag-update sa PAGASA. So ngayon ho, posible lalong-lalo na sa mga uuwi ngayong long weekend. Sa ngayon, medyo maliit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa pagdating ho ng uh, weekend. At narito nga yung mas specific nating panahon dito sa Luzon, makikita ho natin, malaki yung chance pa rin ng mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Aurora, Isabela, gayon din sa mainland Cagayan at Northern Quezon. Epekto pa rin yan itong shear line o yung sa pagitan ho ng mainit at malamig na hangin. Samantala, posible pa rin yung mga pag-ulan dulot naman ng amihan dito sa may Batanes at Babuyan Islands, habang mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan ang maaaring maranasan sa may bahagi ng Ilocos at ng Cordillera at nalabing bahagi ng Cagayan Valley. Kaya mapapansin ho natin doon sa mga lugar kung saan nakakaapekto yung Northeast Monsoon o amihan, ay sa hong katangian nga niyan, ay posible po na uh, less yung chance o less yung mga possibilities ng mga thunderstorm. Iba, iba ho kasi yung katangian ng mga kaulapan kapag ho ang nakakaapekto ay uh, Northeast Monsoon o amihan. Kaya nga sa lalabing bahagi naman ng ating bansa, dito sa Central Luzon, Mimaropa, Calabarzon at Kamaynilaan at sa Bicol Region, inaasahan natin yung isolated rain showers and thunderstorms o pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog na maaaring maranasan. Yung agwat ng temperatura natin sa Laoag ay mula twenty-four to thirty-two, seventeen to twenty-four naman sa Baguio, twenty-four to thirty degrees Celsius Tuguegarao, hanggang thirty degrees naman sa Metro Manila, hanggang twenty-nine sa Tagaytay at hanggang thirty-two degrees dito sa may bahagi ng Legazpi. Dito sa Kalayaan Islands naman, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-one degrees Celsius.
Generally fair weather din sa malaking bahagi ng Visayas at posible pa rin yung mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay twenty-six to thirty-two degrees Celsius, sa may bahagi ng Cebu ay twenty-five to thirty-two, sa Tacloban naman twenty-six to thirty-one degrees Celsius. Malaking bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ho ng mga isolated din o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, at ang temperatura sa Zamboanga ay twenty-four to thirty-four degrees Celsius, sa Cagayan de Oro twenty-four to thirty-two degrees Celsius, sa Davao naman nasa twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa mga maglalayag naman ho sa ating mga baybayin at sa ating mga karagatan, lalong-lalo na sa mga magbabiyahe ngayong long weekend, wala tayong nakataas na gale warning sa ngayon, kaya ligtas naman pumalaot yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka dito sa ating kapuluan, pero iba yung pag-ingat pa rin kapag meron ho tayong mga thunderstorms na maaaring magpalakas ng alon ng karagatan.